Okay. Halika. Bar Barbeque. Tanong ka. Ciao, no. ah. Dove do do bar? Bar. Si. Bar. Eh, Pila. <laughs> Ciao. <laughs> <Say> <laughs> <Yeah. laughs> Ciao! Ciao! Ma è Sì, sì. Per? Perché cos'è Per YouTube. Non sei famoso? No, no, no. Sì, sì. ah? ah, okay. Tu ah, no, no, no. diventerai. Ah? Diventerai famoso grazie a noi. Ok. L'ho no. no. capito. Dito, Anjan. Okay. Ciao! Ciao! No, Ciao! No. Ciao! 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 YouTube? Sì, sì. Sì? Canale? Sì. Uh, non <laughs> no, I'm not famous. No, no, no. I die. Ang dami nila Oh. Eh. Gano. Huh? Hi guys, so andito pa rin yung mga bagets na nag-high kanina. Nahiya na tuloy ako dumaan ulit. Ha? Huh? Walang, walang Manang... walang ipinagmanan ng pera. Bakit? Mga gamit. Walang mga gamit? Kasi, nasa na Ang Mahal ko kayo, mahal ka rin, Philippines. My my friend here is a famous YouTuber. Yes. Oh really? No, yeah. no, uh, really no. No. What is your YouTube? No, huh? What is your YouTube? <laughs> yes, my YouTube ah. Uh, <laughs> uh, ale, ale. Della Giusta. Ah okay, Ale della Giusta. If yeah. you want to, no, my brother is. to to show him. In a video, ah, okay. a, little, a little money. Ah. <laughs> what money? <laughs> uh, uh, <laughs> One million okay. followers. Wow, very good. Okay, you you can have a boost of your account. Really? What to uh, say? Sure. <laughs> Mahal ko kayo bene. Mahal. In Tagalog, in Filipino. And uh, other. In the Philippines. Other right. words. Beautiful. Words. Beautiful, maganda. Ganda. Maganda. Maganda. video. Maganda. Ah, grazie. Ciao. Ciao, ciao. <laughs> Ang <Anko> cute nito. <nila>. Ang <laughs> cute Ha? Mga bata. Kaya nga, mga bata. Mga high school pa <laughs> kami. <laughs> no? Kata na yung dalawa kanina. Talag high school, high, school, high school. They're so Pali bila justa dan. Yon chanel binali.